Mga Kalingap, welcome back po sa ating YouTube channel. Syempre, Boy Tabang na naman po, ano? Ayan, so for today's vlog ay eh, babalikan ko po yung uh, minsan na po nating na-vlog doon sa barangay po ng uh, Lavezares or sa bayan po ng Lavezares, sa bayan po ng Turog. Ano? Yun po yung pamilya na meron pong uh, pagdaranas sa kahirapan, no, mga kalingap. Sila po si Nanay Erlinda, si Kuya Sandy, at si Kuya Efren. So yung tumutulong po sa kanila mga kalingap ay si Sangkay Emma, no? Shoutout po Sangkay Emma. Ayan, so ngayon nandito na naman ako upang ihatid yung tulong mo or yung uh, buwan ng uh, ayuda kala Nanay Erlinda at kay Sandy. Ano? So nagbili na po ako ng grocery kahapon. Ayan, worth of one thousand one hundred pesos. At syempre yung bigas na twenty-five kilos or isang sako is one to fifty. Ano? So nagkuha po tayo ng pampagas at syempre pangkain. No, it's uh, eleven oh five na po dito ngayon ng umaga. At uh, medyo mainit po yung panahon mga kalingap. At syempre uh, kailangan po talaga natin magbaon ng tubig. Kaya mamaya bibili po <laughs> tayo ng tubig. No? Hindi tayo nakabili kanina ng tubig. So ngayon pupunta po tayo sa kanila at syempre para na rin bisitahin ko ano yung kalagayan nila at update sa kanila. At syempre yung uh, grades po ni Sandy, kumustahin po natin at tingnan para kahit papaano is uh, masuklian yung uh, tinutulong or pagtulong ni Sangkay Emma sa kanila. Ano? Ayan, so syempre uh, wag niyo po sanang kalimutan i-like at i-share po ninyo yung ating video ngayon. Syempre shoutout po kay Kuya Paladet at kay Kalingap Rab. At syempre kay Roel of Malalag, shoutout po. So po mga kalingap, nandito na po uh, ngayon ako sa bahay nila Nanay Erlinda. At syempre dala ko na po yung kanilang uh, grocery at syempre yung bigas, ano. So nandito po yung uh, nakilala nyo dati doon sa bahay nila Nanay Erlinda, ano mga kalingap. So nasan nga sila Nanay Erlinda, kuya?
Suragaras.
Ano daw?
Nag nagtarab.
Ano, ano nagtarap sa in Tagalog?
<laughs> Mapunta sa Tagalog.
Loading po siya mga kalingap, ano?
Ah.
Loading po siya. <laughs> So ayan, bisitahin po muna natin bago natin uh, uh, ibigay sa kanila yung uh, kanilang uh, monthly ayuda na hatid po ni Sangkay Emma. So tara kuya, samahan mo ako kasi Ah, siya po yung mga kalingap, siya po yung uh, dati na uh, nagtulong sa akin pagbuhat ng bigas. Ano kuya?
Opo.
Tama ba? Ayan. Pasensya na po kayo sa cellphone natin kung uh, medyo malabo, no? Kasi nakikihiram lang po tayo ng cellphone. Ayan. Kaya po, ayan, nandito po yung kapitbahay nila Nanay Erlinda, oh. Nandito po si ate.
Morning.
Ayan, nandito po siya. Hello po. So, ayan. Oh, parang walang tao. Nasaan sila? Nasaan sila kuya?
Doon.
Nandun? Nandito sila. Anong ginagawa nila kuya?
Nagdadamo ng hindi.
Nagdadamo ng tubig.
Opo.
Opo. <laughs>
<laughs> Nagdadamo tubig.
Ayan. So, nandito na po tayo, no? Dito ba kuya?
Opo.
Ayan. Ano kaya ginagawa? Uy, ayun, oh, meron ako nakikita doon. Ayun mga kalingap. Ano kaya ginagawa nila dito? Ayan. Ay, ito. Uy! Hello!
Hello! Adi ako! Sa Ah, sama!
<laughs> Ayan. <laughs> Nandito po sila mga kalingap po.
Nagdadalos.
Ay, grabe ang babait. Oh, ang sisipag mga kalingap. Ay, grabe oh. Uy. Nagdadamo po sila mga kalingap. Grabe. Ay, gra- ang ganda naman ng walis mo na Erlinda. Saan mo yan ginawa?
Nagkalahig.
Nagwawalis pa, tingnan po yung walis ting-ting niya.
Oo.
Pa pahiram nga Nanay Erlinda. Gawa to sa, anong gawa to kuya?
Iyog.
Dahon ng nyog.
Opo.
Grabe oh. Sisipag. Wala po kayong walis.
Waray.
Grabe oh. Ay grabe, ma nakaka nakakadala naman siya oh.
Oo.
Ano?
Opo.
Grabe, nandito rin po si Kuya Efren oh. Ay grabe, bakit nandito ka na? Dati nasa bahay ka lang.
Nagdadalos.
Nagdadalos. Nakakalakad na po ba siya na Erlinda talaga na maayos?
Oo, ako naman.
O, sige nga, Kuya Efren, patingin nga.
Oh, tara.
Sige, sige.
Mm.
Oh. Ay grabe talaga, no? Ay mga kalingap, kwento ko lang po, si Sangkay Emma po yung kadahilanan kung bakit gumaling po si Kuya Efren. Ano, Kuya Efren?
Mm.
Dahil doon sa iniinom niyang gamot na binigay sa kanila dati ni doktora, yung nagpa-check up tayo, ano?
Mm.
Grabe.
Ubos naman.
No, laking salamat po ng uh, pamilya ni Nanay Erlinda na kahit papaano gumaling po sila lahat. Ano? Na dati po meron po silang uh, tuberculosis or T B, pero kahit papaano ay dahil sa kapamaraanan ni Sangkay Emma na gamot, na bigyan ng gamot at uh, gumaling po sila, lalong-lalo na si Kuya Efren na hindi po makapaglakad that time nung nakilala po natin sila.
Mm.
Ano, Kuya Efren? Uh, sige nga, tumbling nga.
<laughs> Tumbling.
<laughs> Ayan.
Tumbling.
Uh, oh, nandito rin si Sandy oh. Tama na yan. Tara, kwentuhan muna tayo dun.
Ha?
Wala.
Dito si Sandy. Tara, doon muna tayo. Ay, grabe ang sisipag. Bakit niyo ginagawa to, Nay?
Kay <chuckles>
Hmm?
Mo pagpahulas la namo man.
Pagpahula. So, may may bayad po ba sila dito, kuya? Halimbawa?
Sa bahay.
Ah. Magkano naman kung halimbawa nagdadamo kayo, magkano yung bayad sa kanila?
Um, tres.
three hundred.
three hundred.
three hundred. Naku, ang napakalawak po ng kanilang dadamuhan, no?
Mm.
So, anong gagawin niyo?
Mm.
Gaga- Kailangan maging ganito.
Oo.
Mm.
Ay, grabe. Siguro mga isang buwan bago nila po ito matapos. Ano?
Mm.
<laughs> Grabe, sisipag po. Yun po yung kanilang uh, pinaka-sideline, kumbaga kapag uh, wala po silang pera, sila po yung uh, nagpapasuhol o pag uh, magdamo, no?
Mm, nagdadala.
Magdamo. Yun po kanang pinaka-sideline, lalo-lalo na po si Sandy na marami ang nagsasabi na talagang masipag po talaga na bata si Sandy, lalong-lalo na sa pag-aaral, ano?
Hmm.
Ano?
Okay.
Okay. <laughs> Tara, doon muna tayo magkwentuhan kasi mainit dito na Erlinda.
Hala, sige. <laughs>
Mga kalingap, no? Grabe. Yung uh, pinagdadamuhan po nila, ano yan, no? Kasama po si Kuya Efren. Tapos dito si Sandy, oh. Ayan.
Ah, pag una na kay ipay mo dan imo vlog.
Mm. O, sige nga. Ayan.
Ano?
Ayan, no? Grabe, nakakalakad na. Hmm. Thank you, thank you so much talaga kay Sangkay Emma. Ano?
Ya.
Sige.
Upaya.
O, sige.
Upaya.
Ah, matalagang matibay na yung tuhod, ah.
Mara.
Ayan, oh. So, grabe, napakasipag po talaga ng uh, pamilya na ito at talagang deserve po nila ng tulong mga kalingap kasi tingnan nyo naman, sa hirap po ng kanilang kalagayan, talagang dumidiskarte po sila kahit papaano mabuhay. Ayan. Lalong-lalo na po yung pag-aaral ni Sandy mga kalingap na talagang masipag po siya. Ayan. So yan po mga kalingap, no? Nandito na po. Unang-una, papakilala ko sa inyo sa mga bagong viewers natin siya si Nanay Erlinda Espinya.
Mm.
Ano?
Oo.
Tapos ikaw naman si Sandy Espinya.
Sunday. Espinya.
Tapos ikaw naman?
Efren. Espinya. Espinya.
Tapos si Kuya naman?
Joel. Espinya.
Ay, grabe. <clears throat> Bakit bakit po Espinya? Taga saan po ba yung napangasawa dati ni Nanay Erlinda?
Ha?
Taga taga taga
Catarman.
Catarman.
Catarman. Siya po si ano pong pangalan nila?
Mm.
O ni tatay dati.
Cayetano.
Cayetano Espinya.
Cayetano Candelario.
Candelario.
Oo.
Mm. Taga Candelario, no mga kalingap, Candelario Espinya.
Diri ugaring kami kasal.
Ay, hindi kayo kasal. Pero yung kuwan ka po, nung dalaga ka pa, ano po yung
Espinya.
Mayton Espinya.
Espinya? Ah, so bali, yung apelyido nila Sandy, yung mga anak po ni Tatay uh, Cayetano is talagang
Oo.
Ah, Espinya na kayo.
hindi po sa kanya. Hindi. Kasi hindi kayo kasal.
Di man kasal.
Hindi kasal.
Ah, okay. So hindi po dala-dala ng uh, mga anak ni Nanay Erlinda yung apelyido ng kanyang asawa dati.
Mm.
Ano? Ayan. So, kumusta naman sila Nanay Erlinda dito?
Kumusta naman kayo?
Oh, maupay na, maupay gad man. <chuckles> Oo.
Okay naman. Yan, si uh, Kuya Efren naman, kumusta?
Kakawag.
Maupay na nga ni.
Mag okay ka na. Okay ka na, pero yung tuhod, patingin ng tuhod.
<laughs> Kapag ka.
Ha?
Kabag pa.
Ah, parang nanginginig pa yung kanyang tuhod.
Oh.
Kailangan pa talaga niya ng exercise.
Mm.
Kaya, ma'am, kailangan tumambling ka.
Ito.
<laughs> Ayan, mga kalingap, napansin ko po sa kanila, no, kahit ganito po yung kanilang kalagayan, ay talagang masaya po sila. Ano? Masaya po sila na kahit ganito lang yung sitwasyon nila, masaya sila. Ano? Importante, malusog lang, walang sakit. Ano, Nanay Erlinda?
Oo.
Walang sakit, malusog, tapos nandito, mag, nagkakaisa kayo at syempre, uh, masaya yung inyong pagsasama. Ano? Ayan. Syempre, tanungin natin si Sandy kung kumusta yung kanyang pag-aaral.
Yan. Yato. Na buti-buti.
Kumusta? Ha?
Buti naman daw. Buti man.
Buti naman.
Hmm.
Kumusta yung grades mo? Nasaan ba yung card mo?
Adto pa sa Agro. Sa agro.
Nandun pa sa agro.
Hmm.
Mm.
So sige, ganito na lang. Sunod, pagbalik ko dito, kailangan nandito na yung card mo, ha? Ipakita natin kay Sangkay Emma. Para kahit papano is talagang uh, uh, mawili, si, ma mawili siya na suportahan ka sa pamamagitan na makita niya ng improvement ng grades mo. Importante tumaas siya, hindi lang bumaba o kahit may maintain mo lang, no? Ayan. Kasi mga kalingap, hindi naman po natin na pwedeng pwersahin kung ano lang yung kayang uh, ipasok sa utak ni Sandy. Ano?
Mm.
Hmm.
Kasi mga kalingap, meron pong uh, depression din si Sandy. Ano? So kwento pa nga ng mga kapitbahay nila dito, dati talaga ay mapayat si Sandy at uh, talagang uh, parang uh, may special needs po siya. Ano? Pero kahit papaano na overcome at uh, gumaling, no?
Hmm.
Gumaling po siya.
Sa bulong leto.
Mm-mm, sa gamot. Ay grabe, ano? Na sa gamot po at uh, kapamaraanan ni Sangkay Emma ay talagang gumaling po silang lahat. Grabe, no? Sana kahit papaano, no, yung mga minsan na iba-vlog din natin na may ganitong uh, uri or sitwasyon ng uh, buhay, talagang matulungan din natin kasi uh, nakikita nyo naman yung resulta ng kahit papano, uh, nakikita nyo yung uh, pag-improve ng kanilang uh, buhay, no? Na dati may mga sakit sila, nagamot dahil may tumulong. Ano, tama po ba, Nanay Erlinda?
Opo.
Ayan. Ano, tama ba?
Opo.
Ayun, no? Ta, hindi po nagkamali si Sangkay Emma na tulungan sila. Ano, Nanay Erlinda?
Oo.
Alam niyo ba kung bakit ako pumunta dito?
Oh.
Ha?
Diri.
Hindi na naman.
Aw na naman. <chuckles>
<laughs> Ikaw, alam mo ba kung bakit bakit pumunta ako dito, Sandy?
Gra buro. Hmm.
Bakit?
Bagaw mo.
Makadi daw kuno sa Hunyo.
Oh, ano nga, ano nga, oh, um, pupunta nga ako dito kasi every month pupunta ko talaga dito.
Card.
Card.
Mm.
Oy, mali ng sagot.
Ano?
Ah, ito na lang, last chance, last chance natin kay Kuya Efren. Bakit ako pumunta dito kay Efren?
Kay makadi ka man didi balay.
Oh, ano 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 yung ko, ano yung uh, uh, purpose kung bakit pumunta ako dito?
Eh,
Paki bulig siya mo.
Mm, anong klaseng tulong? Ano ba yung dala ko?
Ano, bigas?
Ay, nakasagot si Kuya. Ay, walang nakasagot. Ay, grabe. Oh, 'di ba? Kasi 'di ba, sabi ni Sangkay eh, matutulungan niya kayo hanggang sa gumaling na talaga kayo, 'di ba? Siyempre, nandoon na yung uh, buwan ng ayuda, may bigas, may grocery. Meron pa ba kayong grocery diyan?
wala na.
Wala na.
Naubos na mo.
Ah, wala na kayong grocery kasi inuubos kasi ni Sandy.
Ma, oh.
<laughs> Man, ay, excited na si Kuya Efren eh. <laughs> Excited na naman siya eh. Excited na siya kung ano yung dala ko. Ano? Ano, excited ka na?
Oo.
Uh, excited. Ikaw, Kuya, ikaw, uh, Sandy.
Maupay. Ay man.
Uh, excited ka na rin?
Oo. Man.
Excited. <laughs> Nasaan na daw? <laughs> Ayun. Siyempre si Nanay Erlinda excited. Mas excited na siya kahit papano na halimbawa wala silang mga pangulam, lalong-lalo na kung wala silang uh, uh, walang extra or walang sideline si Sandy na pumupunta siya sa bukid, no? Pumupunta siya sa bukid. Anong ginagawa mo sa bukid, Sandy?
Oo.
Ah, Naghaharas lang. Tatarab. Tarab.
O, nagdadamo ka, tapos umaakyat ka sa nyog.
Mm. Oh.
Tapos nagbabalat ka ng nyog.
Oh, wala.
Tapos naggumagawa ka ng uling.
Oo.
O, di ba? Napakasipag talaga ni Sandy, no? Kahit papaano nakakatulong siya kay Nanay Erlinda tapos sa kapatid niya. Kasi si Kuya uh, Efren, hindi pa talaga niya kaya makapagtrabaho, ano, kasi nagre-recover pa.
Hindi.
Pero kahit papaano, unti-unti na talagang gumagaling siya. Ano?
Mm.
Ano?
Oo.
Ayun, okay. <laughs> So, ayan mga kalingap, ibigay na po natin sa kanila yung uh, ayuda ni Sangkay Emma. Ano?
Oo.
Ayan, excited na kasi siya eh.
Excited na naman.
<laughs> Excited na. So tara po mga kalingap, tara kuya, samahan mo ako at kunin natin. So ayan, kunin na po natin, no, mga kalingap. Diyan lang kayo ha.
Wala, sige.
Oh, baka, ba, eh, umupo ka lang. Upo ka lang. Upo ka lang. <laughs> Ayan, upo ka lang dyan. Ayan ko, si Nanay Erlinda. Ah, tara. So kasama ko si kuya, no? Papatulong tayo kasi medyo mabigat. Ayan. Bigat po ng grocery nila, oh. Kasi talagang dinamihan ko po yung makakain po nila talaga. Ano? Ayan.
Oh, ito na. Ano? Ito na. <laughs> Ayan, nandito na si Kuya Efren, nag-aabang na. Ano?
Mm.
Ito na bigas. Sige kuya, tapag mo. Ayun. Ano? Ano masasabi mo? Ano masasabi mo dyan?
Ano ko no?
Mo pay kembuligan nak nan ingkwan nak suda.
Mm-hmm. Suda or kuan.
Da.
Uh, ano yon? Ulam.
Ulam. Ulam.
Mm-hmm.
Ulam.
Okay. Tapos, si Nanay Erlinda, anong masasabi mo?
Nagpapasalamat ako kay yaw naman kami pagkaon.
Oh, <laughs> ayan. Sino, sino yung nagbigay sa inyo ng kuan?
Si
Ng...
Si
Sangkay Ema.
Ayun, si Sangkay Ema. Ano? Okay.
si Siyang kay Ima.
Sang. Oo, sige. Oh, ano yan, Sandy? Uy.
Ha? First grading.
First grading.
Mm.
Patingin nga. Patingin ng first grading. Ayun. Ito yung first grading nyo.
Mm. Mm.
Okay. Sa mga kalingap, sa first grading po nila, uh, sa first grading po, yan pong una, no? Ayan po na number one. Di po, ayan. Yan po na number one. So, dito po yung grades ni Sandy sa English ay talagang uh, mababa, no? Kasi, uh, ito ba yung uh, nakapag-aral siya ulit mak makatapos mag, uh, lumipas ng ilang taon, Nanay Erlinda?
Mm.
Yan po ba? Okay. So, talagang kailangan po talaga muna mag-adjust ni Sandy, no? Kaya mababa po muna kanyang first uh, grading, yung mga grades niya. Ano, may seventy-eight, seventy-seven, seventy-seven, eighty, eighty-two, eighty-seven, eighty-one, eighty-one, seventy-seven, seventy-seven, seventy-five, seventy-nine, seventy-eight, eighty-one. Ano? So, nung second grading naman po ay medyo talaga may improvement mga kalingap, no? Mga, anong buwan to yung second grading nyo, Sandy?
Kuan.
Hindi ka ba hindi hindi ko pa ba kayo nakilala noon? Hindi pa ba?
Mm.
Hindi pa, Nanay Erlinda? Oh, sige. So sabihin natin hindi pa po uh, nakilala o di pa na po na iba-vlog si Sandy or si Nanay Erlinda.
Sunday.
Tumaas po yung grades niya dito, no? May eighty, eighty-four, eighty-one, eighty-one, eighty-five, eighty, eighty, eighty-six, seventy-eight, eighty-eight, eighty-nine, eighty-six, eighty-nine, eighty-seven, eighty-three. Ano? So yung dating seventy-eight niya mga kalingap sa first grade naging eighty, yung seventy-seven niya man naging eighty-four, yung seventy-seven niya naging eighty-one, yung eighty niya naging eighty-one. Tapos yung eighty-two niya naging eighty-five, tapos sa eighty sa entrepreneurship naman po eighty-seven bumaba ng eighty. Tapos sa I C F naman po sa eighty-one naging eighty-six. Tapos sa T V uh, camp, uh, carpentry, yung eighty-one po niya is naging seventy-eight, bumaba. Pero mostly dito po sa MAPE ay talagang tumaas po lahat ng grades niya, lalong-lalo na po sa E S P. Tapos dito naman po sa third grading talagang tumaas na po mga kalingap, no?
Naging eighty-eight na, eighty-four, eighty, eighty-three, eighty-six, eighty-six, eighty-three, eighty-one, ninety-five. Ay grabe, marami na po siyang ninety-five mga kalingap. <clears throat> So ito na siguro yung time na nakilala na natin sila. Ah, uh, uh, si Kuya Sa- si Sandy, tapos si Nanay Erlinda. So grabe, ano, Sangkay Emma, ito na po yung uh, grado. So sa first grading po, no, paliwanag ko lang ulit, sa first grading ay talagang uh, hindi pa po natin nakikilala si Sandy that time kasi nga uh, katata- kagagaling lang niya siguro sa sakit noon, no?
Mm.
Tapos gumaling siya, tapos lumipas ang ilang taon, talaga kailangan pa niya mag-adjust doon sa mga pag- pag-aral niya, no? Ayan, tapos sa second grading po mga kalingap, uh, lumaki po yung kanyang grades. Tapos at uh, third grading naman po ay talagang mas lalong tumaas. Kasi nga doon na siguro na-realize ni Sandy na meron talagang tumutulong or sumusuporta sa pag-aaral niya. Kaya nagpursige talaga siya. Ano, Sandy?
Yes.
So, ayan. Siyempre, si Boy Tabang ay proud din sa'yo na kahit papaano yung uh, pagpunta natin dito, yung sakripisyo, no, kahit malayo, paghatid lang ng tulong ni Sangkay Emma ay talagang uh, uh, na-overcome, no, yung pagod, no, yung oras, yung panahon dahil doon sa grade mo. Ano?
Oo.
Ayan. So, ano yung sasabihin mo kay Sangkay Emma na talagang nagpursige ka sa pag-aaral dahil tinutulungan ka niya?
Sa pasalamat ko nga ni maupay na grade ko.
Mm-mm. Tapos,
Ma maupayon mataas pa kunta.
ayan. Walang imposible dyan kapag magsipag ka lang, mag-aral ka lang, no?
Mm.
Mag-aral ka lang mabuti, sipagan mo lang, no? Kasi ikaw rin yung makakatulong sa kanila kapag makapagtapos ka na.
Oo.
Gusto mo na bang buksan natin?
Ano?
Ano? <laughs> Sige daw. Sige. Ayan. So, okay na. Excited na ba kayo? Buksan na natin.
Opo.
Ayan. Sige kuya. Buksan mo na. Ayan. Buksan na po ni kuya. Grabe oh. Ang daming laki-laki ng box na yan. Oh. Mm. Buksan mo kuya. At ito. Papakita natin sa kanila yung loob. Sige. Op!
Ada na.
Grabe oh. Punong-puno na naman. Ano?
Grabe na tayo.
Ano ang masasabi mo kuya?
Salamat sa tulong ni Sangkay Emma. <clears throat>
Ayun. Grabe mga kalingap, punong-puno. Ayan, may noodles dyan. Siyempre may mga dilata doon sa ilalim, ano? May mga dilata yan. Puros dilata yan sa ilalim.
Yun.
May biskwit po dito. Ito naman, Nanay Erlinda.
Oo.
May sabon dyan, panligo, tapos shampoo. Itong shampoo.
Mm.
Tapos may panlaba din, no? Ayan. Tapos may gatas dito, may biskwit. Tapos may kape. Ayan, may kape. Mga noodles. Nasa ilalim pa po yung iba niyan, no?
Oo.
Grabe, napakalaking, uh, yung ginastos po natin dyan is mahigit uh, one two, no? one two. Tapos itong bigas naman, nasa one two din. Ano?
Hmm.
Okay?
Okay.
Okay. <laughs> Bigyan po natin sila ng uh, pambili ng ulam. May, may ulam pa ba kayo?
Wala na.
Wala na? Ayan, big bigyan po natin pasensya. Oh, tingnan nyo yung kang bag ko. May kimpit. <laughs> May kimpit siya. Kasi hindi na po nasisira to eh.
Ah. Ah.
Muna.
Mm, hindi nasisira. Kaya kinimpitan ko na lang.
Oo. <laughs>
Mm, di ba?
Oh.
Oo.
Sipag lang. Di ba? Sipag lang. Okay lang yan.
May tiyaga. Mm.
May nilaga.
Mm.
Ano? Ayan, kunin natin, no? Wait lang. Ayaw makuha. Ayaw makuha.
Ayaw. <laughs> Ayaw.
Malalim. <laughs> Ayaw niyang lumabas.
Ayaw.
Ano? Ayaw niyang lumabas.
Oh.
So yun, sang kay Emma, no? Ah, bigyan po natin sila ng, uh, yung sobra po, ibigay na po natin sa kanila. Kumuha lang po ako dito ng pangpagas, ano? Pangpagas po kanina at kahapon doon po sa mga pamilya po natin, ano? Ito na, Erlinda, oh, hawakan mo. Oh. Ayan, oh. Isa, dalawa,
Dalawa.
Tatlo.
tatlo, apat.
Apat.
Pasalamat ko kay tagan kami sin
Ano?
Ano?
Ano? Siya.
grasya.
Pero pa.
Ha? Forever pa? <laughs> Ayun. So, kailan yung, yung birthday ni Sandy?
Adto na, tapos na.
Yana.
Tapos na. Mm.
Waray. <laughs>
I-celebrate nyo na lang. May pera naman kayo, no?
Ah, oo, pwede.
Grabe.
Oo.
Celebrate nyo na lang ngayon. Wag lang iinom, ha?
Aw, diri.
Walang iinom. Bili lang kayo ng karne, no? Kung anong gusto nyo.
Wala man diri ka, um, pwede karne sa manok.
Manok.
Mm. Manok. Pwedeng manok, no?
Mm.
Ayan.
Manok.
So, mga kalingap, no? Yung uh, pinamili po natin is two, sabihin natin two five. Bali, yung uh, the rest po na pinadala mo sa kay Emma ay binigay na po natin sa kanila. Ano? Ayan. Kumuha lang po ako ng uh, pampagas tapos pangkain. Ano? Ayan. Okay na ba?
Okay.
Sa susunod na, kailangan na support grading na.
Oh.
Support grading, okay?
Oh.
Goods ba? All goods?
Good.
Good.
<laughs>
Ayan, sa mga kalingap, hanggang dito na lang po yung ating vlog at pangumusta kala Nanay Erlinda. Ano?
Hmm.
Ayan, so gusto ko lang pong pasalamatan ulit yung, nagpaku uh, yung nagbigay kulay sa ating vlog. Sang kay Emma, nandyan na rin po yung walang sawang sumusuporta sa The Great Team Waraynon. Nandyan po si Manay Tere Anderson, Ma'am Irene, Ma'am Hawaii, Ate Joveta Villesa Tejero, Manay, uh, Manay ng Bicol, Ate Chari, at syempre yung Spurgeon Family. Uh, kay Ate Selina Barbosa, kay Tita Marcelina, at kay uh, Tita Malo de los Santos, at kay Ma'am Hayat Mix Vlog, kay Ate Edna Malinaw, kay Ate Bit Jones, no? At sa lahat po ng sinashoutout ni Kuya sa outro niya, maraming maraming salamat po sa inyo. Hanggang dito na lang po yung ating vlog. Huwag niyo po sanang kalimutan suportahan yung The Great Team Waraynon sa pamumuno po ni Kuya Joey The Great, Boy Tabang, Ate Edna Condoriansky T V, B B Mix Vlog, at syempre Biyaheng King. Ano? Kung nais niyo pa pong uh, makapanood ng mga ganitong klaseng pagtulong sa ating channel, huwag niyo po sanang uh, kalimutan na mag-subscribe at syempre is i-like, share niyo po yung bawat upload po natin para kahit paano marami pa po yung ating matulungan. Ano?
Opo.
Oh, sige na, hanggang dito na lang ha.
Ya, sige.
Opo.
Ingat na, babalik na lang ako sa susunod na buwan.
Mm.
Okay?
Okay.
Okay. Kailangan na sa sa pagbalik ko, nandiyan yung port grading mo.
Oo. Opo.
Tapos, Siguro ngayong next month din yung enrollment, tapos July yung uh, klase ninyo, pasukan.
Mm. Mm.
Okay. So talagang sipagan mo lang, okay? Okay? Peace bomb.
Okay.
Peace bomb tayo. Ayan, peace bomb, peace bomb. Ayan. So, Nay Erlinda, nandito na lang ha.
Opo.
Babalik na lang ako. Bye-bye po.
Oo.
Kaya, ikaw na lang bahala dyan ha. Ayan. So, magdadamo pa ba kayo doon?
Oo.
Ah, talaga masipag talaga si Sandy. Ano?
Oo.
Ah, sige, wag lang kayo masyado magpapaaraw kasi ah, baka si Nanay Erlinda high blood. Kailangan niya minsan na mag ah, pahinga rin ha.
Oo.
Alagaan mo yung mama mo ha. Alagaan mo ha.
Oo.
Ayan. Okay, sige.
Sige.
Mga kalingap, hanggang dito na lang po yung ating vlog. Ingat po tayo palagi at syempre, kampay sayonara. Adios mga kapartners.
Laging nagkakaisa at palaging nagtutulungan para kayo'y mapasaya kahit ganong kahirap upang makapaglingap ng mga taong mahirap. Maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky T V, Baby Mix Vlog.